Live sa one oh six point seven D Y I S F M, ang palangga ko.
Stereo one oh six point seven I S F M.
Oras trenta'y kwatro minutos na nakaligad sa taknang alas diyes sa aga. Good morning sa aton mga pinalangga. Welcome sa aton nga programa Radyo Opisina. Upod sa akon Ugyon Zoila Cordero, tubtob alas dose subong nga udto. Sa akong mga pinalangga L G U Santa Barbara sa pagpanguna sang aton pinalangga kag halangdon nga Mayor, Honorable Mayor Dennis Superficial, kag suman sa tanan-tanan nga mga empleyado, sa mga department heads naton, sa mga municipal officials, as well as aton nga mga staff. Good morning. Kag sa mga Santa Barbaranhons nga nagaupod gid sa aton subong, good morning gid sa inyo, especially sa aton mga pinalangga nga nagapadalagan for barangay and Sangguniang Kabataan elections nga nag-unity walk as well as nag-peace covenant signing subong gid lamang nga aga. Good morning gid sa inyo. Kag kung sa diin man kutob nga makalabot ang aton nga signal subong nga adlaw, maayong aga sa inyo and hopefully maayong inyong adlaw subong. Syempre, adlaw na naman kita sang Miyerkules. Hmm. Kadasig sa atong mga inadlaw, Oktubre labing-walo, dalawang libo dalawampu't tres, kag buwas mag-uumpisa ng aton nga campaign period. So good luck na lang gid sa aton nga mga pinalangga nga mga nagapadalagan for Barangay and Sangguniang Kabataan Elections two thousand twenty-three. And by the way, hindi natin padugayon kay man ang ilang uh, pagbisita sa aton na-postponed. Supposedly, they were actually here uh, maybe two weeks ago, di ba la, <laughs> ma'am? Uh, weeks ago pa. Pero kay syempre, ang uh, mayara pa sila sa iban pag mga hilikuton, so daw na-postpone. So subong dayon na gid sila. And thank you sa aton nga O I C, uh, Menro naton, Municipal Environment and Natural Resources uh, Office naton, sa aton nga O I C kay Ma'am Remia Cerisola sa pagpatigayon sini nga magkabisita gid sila dire sa aton sa may I S F M kay man mayara sila sang ilang nga project. So aton pagka-abi-abihon ng aton mga pinalangga from Santa Barbara National Comprehensive High School, unahon ta anay si Percy Luis Isa Maniego, YES-O President, with Ma'am Eufemia Sonza, ang uh, YES-O Advisor. Good morning!
So, maayong adlaw, ma'am.
Morning.
Okay, good morning. Panamyaw ta anay sa atong mga pinalangga, especially sa mga estudyante naton, ma'am.
Good morning, everyone, especially sa mga estudyante sa Santa Barbara National Comprehensive High School ang nag-help sa amon sa project namon. Uh, this is the time that uh, we will also acknowledge your help sa um, aton organization.
Okay, kay Percy naman.
So, sa mga kapwa ko nga estudyante, salamat gid katama sa pagbulig nyo donate kag pagpinta kag resiklo sang aton mga galon sa paghimo sang aton nga project nga ini. Kung wala kamo, hindi ni namon mahimo.
Mm-hmm. Okay. D J John, lihog bi ani adjust ang volume ni Ma'am uh, Sonza kay daw medyo ang iyang volume sa iyang mic daw medyo manubo. Uh, lihog bi ani langga.
Thank you. Okay, sige. Okay, so, okay, thank you gid, ma'am.
Thank you.
Uh, si Ma'am Sonza lang anay pamangkuton naton Langga Percy. Ma'am, paano nag-umpisa ang inyong YES-O project sa S B N C H S?
Actually, uh, when I was still sa junior high school, sa special science class, uh, and the advisor of the science club, no, amo ni isa naman ka project sang una. Ba na na-sustain ini, pero after how many years, no, kay nag-transfer na ako sa senior high school, so wala na namon mapadayon, no. And then uh, this year, I volunteered nga mabalik ako sa YES-O to help the kids. So, ginbalik namon ang program na ini, which is, this was during the time of uh, Mayor Makino siguro during that time, no? And uh, well appreciated man to ang amon nga project nga Basurahan ng Bayan, which is for our tricycle drivers. So, amo na siling ko is this is that was very helpful. So, it is right time siguro karon kay damo kami na observe man about waste segregation na problem naton diri and waste dispos- disposal. Amo na nga nag-pursue kami to have this uh, project.
Mm-hmm. Mamangkot lang ko ba kay curious lang ko. Paano kamo nag-umpisa sang pangalan nga YES-O?
So, ang YES-O gali is isa ka ginpatuman sang DepEd nga organisasyon sa mga kabataan kung diin gahimo kami sa mga pamaagi para makabulig gid sa aton palibot kag kalikasan.
Ang meaning.
So, ang uh, YES-O gali is Youth for Environment in Schools Organization ni siya ang meaning na.
Okay, so Youth for Environment in Schools. So buot hambalon ang inyong mga gina-focus dire ang para sa aton nga kalikasan. Okay, makabulig sa may kalikasan.
Oo, ma'am.
Ah, um, si Langga Percy, tawgon na lang siya si Langga Percy. Langga.
Yes, ma'am.
<laughs> Langga Percy. Ah, ano nang year mo subong?
So, ako gali ay isa ka grade twelve STEM A subong, isa ka presidente sang YES-O.
Mm-hmm. Okay, grade twelve. Kag may ara kamo sa madamo nga mga miyembro, hindi bala? Sa YES-O?
Oo. So, currently, may thirty-one members ang YES-O sa students and four advisors.
Mm-hmm. Si Ma'am Sonza ang isa?
Okay, we have thirty-one officers and four advisors.
Mm-hmm.
And ang mga members namon, naga, kung sino willing sa nga students sa Santa Barbara National Comprehensive High School, naga-sign in na sila, nagapirma kung kung gusto nila.
Mm-hmm. Mm-hmm.
We may mga camps man na, may mga actually may mga division program, Division of Iloilo, may mga programs na sa YES-O, may mga competitions kami, and may mga camp na sila nga gina-schedule.
Mm-hmm. Mm-hmm. Okay, so any grade level?
Yeah, ho, any grade level.
Oh, okay. So pwedeng-pwede sila gali ka-intra.
Ho.
So paano sila makaintra sa sini nga organisasyon o kung sini nga club?
May gin-post na, may ano kami, no? May ano kita, Percy?
Meron kaming membership for those nga willing mag-join, pero meron rin ang official nga officers, which is ang gina-vote na bala sa mga kabilugan kung sino ang ang nakakaga, nagakabagay nga sa pwesto ina.
Hmm. Ah, okay. So that means pinpointed or ginapabuto-butuhan?
Kung sino willing.
Ah, okay.
Kung sino willing na mag-join, makadto lang dira. May gina-post man na sa amon nga ano. And then we have uh, officers per year level, may mga representative kami.
Hmm.
That makes it thirty-one tanan-tanan ka officers and four advisors.
Oo, yes ma'am.
Mhm. So is there any qualification para man makasulod ka sa amo sini nga organisasyon? Ano nga to?
Ah, wala, wala.
Ah, wala. As
As long as nga gusto na gid magbulig sa kali, ah, palibot naton kag sa kalikasan, okay gid ta na mag-intra.
Mhm.
Oh, may other projects pa man kami other than Basurahan ng Bayan, may mga tree planting.
Uh,
Ga-follow kami sa DepEd man nga ano, mga
D J Jenica, D J Jen, wala nasulod ang audio ni Ma'am Sonsa. Wala siya audio ga. Okay na? Okay, try bi ma'am liwat ma'am kaya oh, try bi ma'am.
Okay, other than uh, Basurahan ng Bayan, we also have other projects like tree planting, which is uh, ara man sa DepEd, sa DepEd, uh, kuha na kami tanan sa the whole division of Iloilo.
Mhm. Go. Mm.
Pero ang amon na project ng subong nga Basurahan ng Bayan, ang uh, originally amon lang na iya diri sa may uh, Santa Barbara National Comprehensive High School.
Okay. So, mamangkot lang ko, ma'am.
Ha.
Uh, so, subong inyong uh, project is actually the uh, Basurahan ng Bayan. And this is only for Santa Barbara.
Santa Barbara.
Okay.
But we are hoping, ang unahon lang anay namon ang Santa Barbara from uh, tricycle, then uh, hopefully ma-ask kami help from others, no, to ma-step up kami sa mga jeepneys naman kung matutupan namon.
Mm. Mm.
So far kay kadamo sang tricycles mo, tricycle ano, and makita man namon ang mga tricycles natin do wala sila basurahan.
Mm. Mm.
Oo, kag nagapamangkot man kami.
Mm.
Then uh, they are very happy nga if ever makahatag kami free nga basurahan for them, uh, okay gid sa ila.
Mm. Mm. Si Langga Percy, ma'am ko tonta, ma'am. Uh, Langga Percy, can you tell us more about this project?
So, ang Basurahan sang Bayan, amo ni ang mga waay na bala unod nga galon sang tubig nga ginresiklo kag ginpintahan sa mga estudyante para maghimo basurahan.
Mm-hmm. So, sin-o gid sini siya nag-spearhead? Uh,
Ang nag-spearhead sang amon nga project is syempre ang amon organization, which is the Youth for Environment in Schools Organization.
mm-hmm.
Actually, ang amo na nga basurahan is made up of mga ten gallons na bala nga water containers nga wala na nagamit.
Mhm. Mhm.
Dason gina-cut lang namon ang upper part nga makaigo lang sa tricycle sa gin-measure naman na namon. And then ang kabataan gina-paint na nila.
Mhm.
Gina-paint nila sa may mga designs na siya, uh, more of sa environment, no? Uh, dason uh, we have collected already and pay, the kids have already painted mga three hundred na, three hundred, which is uh, amo nang first naman nga number nga i-launch, no, itagtag sa Thursday, tomorrow.
Wow.
Ma-launching na kami by tomorrow.
Mm, okay.
Oo.
Mangkot lang ko, ma'am, sin-o ang nag-support sa inyo kung naghatag sang financial support para sa sini? Siyempre, may mga pinta-pinta kamo gamit.
Wala, wala.
Mm, okay.
Oo, wala. Ang mga bilin-bilin lang na mga paint. Ang mga kabataan na may mga bilin man na sila nga mga paint sa mga ano nila, ti willing man sila nag-contribute. Kay ang amon linkages is ang science department naga-help sa amon, ang special science class, dason ang STEM, STEM nga sa senior high school with Ma'am Leia, no?
Mhm. Mhm.
Sir Solano sa ano, sa may sa science department, si Ma'am Doctor Leia Umadhay sa senior high school, which is ang nag-help uh, subong sa amon is ang science, technology, engineering, and mathematics na students, both grade uh, eleven and twelve.
Mhm.
But in my class, nag-help kanamon sa mga pet bottles ang mga humanities ko, grade twelve humanities, A B, and ang B P P A is also helping me out, uh, helping us out.
Mhm. Mhm.
Basta kung sino lang may available nga nga basurahan, ang uh, pet bottle nga bakante, ginabaton namon sa may ano, yes, oh.
Mhm.
Additionally, gali nga ginha- sa ginhambal ni Ma'am Sonza, ang amon gali is we are actually also linked sa L G U, the local government unit with the Menro kay Ma'am Cerisola, which we are grateful to have.
Mhm. Mhm.
Also, we are also grateful kay Mayor Superficial because uh, uh, he is there to help us, no, support man sa program, and uh, uh, he is also thankful nga nag-ano kay uh, we are trying kay siling niya uh, the, the kids will start it all, no, para makitaan man ka mga ano, ang- especially on the problem sa waste segregation is and waste disposal.
Mhm. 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 Mhm.
And we are thankful that we were able also to help uh, Ma'am Cerisola and the Menro during their eval- current evaluation sa ano, sa province, I think the province na to nga evaluation.
Mhm. Mhm. Okay. So, sa buwas, so sa rumaan ang inyo nga launching and distribution, hindi ba ma'am? So, three hundred ka mga basurahan nga ini sa.
Ah, ah, ah. Ah, ah.
So, may ara ka mga target nga mga tricycle drivers nga pangtagaan?
Ang first na namon nga kwan is ang sa sagwa kang ah, ano naman kang uh, bala mo damo na, na nagapila, no, kay nagandulong bala sa amon nga kaba sa mga estudyante.
Hmm? Mm-hmm.
Then after that, kung maano, we will proceed sa mga termin the parkingan. Parkingan first, no?
Mm.
Oo, parkingan.
Mm-hmm. Kay ato nga daan nga tricycle the drivers, linibo, sobra.
Damo. Oo.
<laughs> Ti ko na Sa three hundred naton to kulang-kulang, basi bala ang iban bala hambal, ay sang waay tamo natawaan, di ba?
Oo. Oo. Kay i-sustain namo na hopefully for the whole year. Kay ti STEM pa man lang naghatag STEM, we will be asking the help of the other, ano, nag, uh, naghambal na kami kay Doctor Cabanig, ang amon principal sa S B N C H S.
Mm. Mhm.
Uh, very thankful gid siya. So we will also be asking the help of uh, the junior high school.
The junior high school and then senior high.
Kay nakaschedule na kami sino naman in charge sa third grading and fourth grading, sino in charge sa first grade, first and uh, second grading.
Mm.
So senior high lang anay subong with the help of the YES-O officers and the S S C.
Mm. Mhm. So para man naman an ka aton nga mga pumuluyo ang inyo ginakinahanglan nga suporta kag bulig, uh, pwede mo mahambal kanaton mo kung ano gid bala ang need naton tulad para man ma-sustain ninyo ang inyong program.
Mm-mm.
So, ang need gali namon is gusto namon ang mga kasimanwa nga mag-donate sang uh, mga empty nga galon sang tubig nga ten liters and then ibutang, idul-ong lang tuya sa may gate sang high school sa guardhouse and then ano pa ba?
Mhm.
And uh, base ang iban nga mga establishments naton bala may mga sobra nga pinta kung kis-a nga nga ginagamala or what nga daw kay last time ang kabataan nag uh, gintagaan man sa isa ka ano ka isa ka establishment diri kang daw free bala nga mga sobra nila nga pinta. So base kung may ara maka ano kami maka na welcome man namon na para at least magamit man sang kabataan. Kay dami makita mga hardwares giya.
Oh. Mhm.
So basi pwede man kami ma, kung may mga excess sila ma, makapangayo kami, maka-donate sila.
Mhm. Okay, so idul-ong lang nila sa may sagwa sa may gate.
Guardhouse. Uh,
Okay, sa may guardhouse lang ang mga ten liters bottles, mga pet bottles, ma'am, no? O, sa mga luyag dira, basi may mga basura naman na sa iban, so pwede pa naton ma-recycle, kag pwede pa mahimo nga basurahan.
mm-mm, mm-mm. Mm-mm.
So after sang aton nga, mangkot lang ko, ma'am, ha? So after sang aton nga pet bottles nga ini, may ara ba kamo sa iban nga nadumduman nga mga programa para sa aton environment?
Actually, sa Basurahan ng Bayan, nag ano ako kay Percy nga from ano from uh, tricycle we will be moving on to ano to jeepneys, no? Me, pero medyo dako-dako na siya ang uh, daw suludlan ang mga balde na siguro sang paint bala pwede na. So we will be looking for ano naman din kami sina makakuha, no? We are planning sa iban man nga government agencies nga mga ginagamit nila nga wala na sunod. Like base hopefully sa may uh, D P W H maka-ask kami help, no, sa sa ano kay gagamit man sila kung may mga bakante sila pwede kung pwede namon mapangayo kag iban pa dira. Oo.
Tapos ang iban pa gid namon nga mga project nga ginapatuman namon sa Santa Barbara National Comprehensive High School amo ang proper waste management kag segregation. So bale kami nang ga-oversee sang pag-manage sa mga basurahan sang aton mga estudyante sa eskwelahan.
Hmm, paano nyo na siya himuon? Paano nyo gali ginahimo?
Uh, gina-segregate na per classroom ang ano amo pa na i, i Kuan gid namon, ipatuman namon, no, ipatuman kay sa kuan ni Sir Cabani kag everybody, all the teachers are helping us out, no, nga i properly segregated kay amo parang problema kung kis-a daw hindi pa bala haw, no, kung i-train pa ang kabataan. Pero ginasegregate na namon amat-amat sa sako naman ginabutang. Pero paano mo mabal-an nga plastic and paper and ano? So ang ginano sa Y E S O nga ang amon nga higot nga ginahigot sa sako are color coded. Ang plastic straw na bala na kung kung biodegradable, ang ginahigot sa sako is ang green nga plastic straw. So kung na, non-bio, lain man. So that kung pagdala na didto sa likod sa amon nga uh, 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 dump site, may division na kag uh, pagkuha sang naka-schedule man, may schedule kami, gintagaan kami sang schedule sa ni balik si ni Ma'am Remia kung san-o nga kwaon ang amon basura.
Division.
Hopefully we will be asking a special day siguro kay kadamo sang amon nga basura sa kwan sa may uh, high school. So color coded rin ang tie ka sako namon to identify kung ano na dang sulod sa sako. And then may teacher in charge, may advisor na sa Y E S O. Ako sa Basura ng Bayan, may advisor na iya sa Y E S O ang in charge sila si Ma'am uh, si Ma'am Angel, si Ma'am Angel, siya na iya na in charge dira sa likod.
Angel.
Dason si Ma'am Nepomuceno, isa man ka advisor, siya in charge sa segregation ng sa amon cooperative stores kay amo na daang damo nga kabataan ang nagabakal dira. So gina ano na namon ang mga plastic kwan. Kadamo pa man siyang mga projects. Hopefully amo lang na anay na implement na i-implement namon kay daw medyo maburubudlay pa mag <laughs> ano sang proper way segregation gid bala mo man ang isa naton permi ka problema.
Mm. Mm-hmm. So may apat kamo ka mga officers sa may Y E S O, ba mo naka-focus sila sa ilang advisor rather.
Oo. Apat ka advisors.
Apat ka advisor, thirty-one officers. So naka-focus sila sa ila man uh, naglain-lain man nga mga, diba?
Oo.
So uh, sa may Santa Barbara National Comprehensive High School, aside sa aton nga mga, syempre hambal mo basura ang aton nga nga ginafokusan subong, aside sa dira, ma'am, ano pa gina-focus naton sa S P N C H S para makabulig sa aton nga environment?
May tree planting, no? May tree planting ang Y E S O, Division of Iloilo, and we are supporting that.
Mm-hmm.
Other than that, may mga recycling uh, competitions man, no?
Competition.
And may mga may camp, Y E S O camp, uh, they also they are also uh, uh, planning to have nga gina-orient pa ng kabataan to be responsible stewards of uh, God's creation.
Planning to have.
Oo. Ang isa naman pa gid ka advisor si Sir Malones, si Sir Irvin Malones, siya ang ga take charge kang mga immediate programs bala nga ana ka division, like immediate tree planting, mga amo sina first, no?
Mm.
Uh, clean up drive, mga amo na siya naga-support, gasunod kami.
Yes, ma'am.
So si Sir si Sir na iya Malones naga-oversee sina.
So actually, naglibot man ako sa may Santa Barbara National Comprehensive High School sa sinigid lang. So sa una, ya daw sa tiempo namon, syempre yung basura damo.
Mm. <laughs>
Pero subong daw matinlo na siya. So paano niyo siya na-maintain? Nga amo na sa ang aton nga uh, eskwelahan?
So, with the S S L G, which is the Supreme Secondary Learners Government, may gin-implementar man sanda nga trashport together with our program nga Color-Coded Ties, nga gabulig nga ma dis, ah, ma-dispose ang mga basura naton sa campus. So bale antes maguli ang mga kabataan sa high sa andang mga balay, mahaboy gina sanda sa gate sa high school.
May dala, may dala na sila nga non-bio, no?
Yes, non-bio, ma'am.
Non-bio. So may nagahulat na nga mga S S L G or officers kang taga-organization, either math club na assign, uh, ano ba,
Mm.
Step Club, Arts Club.
uh, S E P club, ano, may naga daily may na-assign na dira nga naga kuan ka sako. So tagagwa sang kabataan may dala na sila nga mga plastic wrappers, ano, kag ginahulog nila sa sako.
Ah.
So nang taga classroom gina ano man namon, amo para nang libuton nga may tatlo, may tatlo as DepEd mo do tatlo or apat na da ka basurahan nga may segregation na daan. Kuha naman ang mga advisors, kabalo na sila. So they are trying to help us out na sa ano.
Mm. So, so,
Very, very supportive man ang mga advisors kang uh, teachers sa Santa Barbara National Comprehensive High School. Whatever projects na may ara, kung ano man nga organization, they are always there to help uh, everybody nga mag ano sang project.
Okay. So thank you very much, gid, kay Ma'am Sonza, Euphemia Sonza, ang uh, YES-O advisor naton, as well as kay Percie Louise Samaniego, ang YES-O President.
Thank you.
May ara pa ko bala, ma'am, may ara pa kamo luyag nga idugang sa inyong proyekto?
Sa mga tricycle driver nga interesado sang basurahan, pwede gid kamo kakadto sa front gate sang high school kay mangtagtag kami buwas nine thirty to ten thirty sa mga basurahan namon.
So at most mga makuan siguro mama may may program pa kami nga official nga turnover siguro at most mga ten o'clock siguro pers.
Oo.
Matyan. Kag ang mga pet bottles nga kung may ara sila sa ila pamalay, ima, maano lang kami, mangayo kami. <laughs> Mangayo kami sa inyo para at least madamo pa ang mabuligan man namon out of it. Kay ginapanghaboy man lang na iban kag gina ano. So i-recycle namon sa school. Uh,
Okay, Langga Percy, i-promote ang liwat ang imong Basurahan ng Bayan, Langga.
So, ang Basurahan sang Bayan is ang project sang YES-O kung diin ang mga galon sang tubig ginaresiklo kag ginapintahan sa mga estudyante. Amon ini pangtagtag buwas ten o'clock sa front gate sang high school, kag kung may ara kamo sa mga empty gallons, lihog lang kadto sa sa front gate sang high school sa guardhouse kag idulong lang tuya. So madamo gid na nga salamat sa amon nga YES-O kay makabulig ini ah, for waging the war against basura.
Okay, so ang uh, first come, first serve basis anay kami. Kung mag three hundred, amo lang na ang maano, dason mai-sustain lang namon later kung may ara naman. So in behalf of the Youth for Environment in School Organization, I'm uh, Ma'am Eufemia Ignalaga Sonsa with my uh, co-advi- co uh, YES-O advisor si Ma'am Nepomuceno, si Ma'am Angel, si Sir Malones, and the, the YES-O officers. We would like to thank, no, uh, sa tanan-tanan nga nagbulig, mga estudyante, with Doctor Umadhay, uh, Sir Felix, uh, Doctor Lea Umadhay from the Senior High School, uh, Sir Felix June Cordero, ang assistant principal man namon, si uh, Doctor Cabaneg, ang uh, very supportive namon nga Rafael Cabaneg, ang amon nga very supportive principal. Likewise kay uh, Sir Solano sa S S C and the Science Department, S T E, I mean, kay uh, Honorable Superficial, kay Ma'am Remia, no, and uh, the whole L G U sa Ugyon, madamo gid nga salamat.
Langga Percy, pagpasalamat mo, langga.
So, ma- damo gid nga salamat sa mga kapwa ko nga estudyante nga nagbulig himo kag pagpatumar sang amon nga proyekto kag sa P T A uh, officers namon nga nag uh, pag-utwas man sang amon division tuya sa uh, dump site namon sa high school, si Sir Flylanza, and then sa mga nagbulig kanamon nga mga teachers and staff nga magpatumar sang amon nga project, madamo gid nga salamat. Kun wala kamo, hindi ni namon mahimo.
So may dugang pa kamo nga pagpanamyaw, ma'am? May ara, may ara pa, langga Percy?
Wala na, ma'am.
O, basi gusto mo tamyawon ang pamilya mo, langga. <laughs> Okay, thank you very much gid sa aton mga pinalangga nga mga bisita subong nga adlaw. Ang ilang proyekto Basurahan ng Bayan to be distributed to the recipient tricycle drivers tomorrow ang ilang launching sa aga and distribution kay Langga Percy Luis E. Samaniego or Y. Samaniego, YES-O present with Ma'am Eufemia, Eufemia Zonza, YES-O Advisor. Thank you very much. No, i-focus sa camera ang, ang ilang cameraman, no. <laughs> D J Jen, basin luyag mo i-focus sa camera ang ilang nga naga, nga naga, oh yeah, ara, oh, naga-standby, uyat ang cellphone, oh, di ba? Oh, one of the representatives man sa YES-O naton, di ba? Santa Barbara National Comprehensive High School. So thank you very much gid sa imo da, langga nga naga-document man sang ilang uh, pagbisita subong diri sa aton sa may I S F M. So thank you very much gid, Ma'am Sonza, as well as kay Langga Percy. Thank you very much and good luck sa inyong uh, project, ang Basurahan. Welcome, welcome, ang Basurahan ng Bayan.
So thank you very much sa atong mga pinalangga from Santa Barbara National Comprehensive High School. YES-O President Percie Louise Y. Samaniego, uh, Ma'am Eufemia Sonza, ang YES-O Advisor sa ilang uh, proyekto Basurahan ng Bayan. So magabalik ako dugay-dugay sa aton nga programa Radyo Opisina. Tubtob kita alas dose. So nga udto kami ara pa kita sa ibang nga talalupangdon. Kag sa akong pinalangga.